Kamatis ni Peles. Sa isang tahimik na baryo sa Bukirin, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Peles. Masipag siya at mahilig magtanim sa maliit nilang hardin sa likod ng bahay. Isang araw, napansin ni Peles na walang gustong magtanim ng kamatis sa kanilang baryo. Peles, bakit kaya walang nagtatanim ng kamatis? Ang sarap naman nito. Nanay, anak, kasi mabilis masira ang bunga. Pero kung gusto mong subukan, sige lang. Tuwing umaga, dinidiligan ni Peles ang mga buto ng kamatis na itinanim niya. Pinag-aalaga ang mabuti at kinakausap pa niya ang mga halaman. Peles, kamatis, lumaki kayo ng malusog ha. Gagawin ko kayong pinakbet kapag lumaki na kayo. Lumipas ang mga araw at nagsimulang tumubo ang mga luntiang tangkay ng kamatis. Ngunit dumating ang isang mainit na araw at nangalay si Peles sa kakadilig. Peles, ay ang init! Pero sige, konti na lang para sa mga kamatis ko. Habang siya ay nagpapahinga, lumapit ang kaibigan niyang si Lando. Lando, Peles, bakit mo pa dinidiligan yan araw-araw? Wala namang nagtatanim niyan dito. Peles, kasi gusto kong makita kung gaano kasarap ang bunga ng pag-aalaga. Lando, ha ha ha, eh baka hindi tumubo. Peles, makikita mo Lando, balang araw magugulat ka. Makalipas ang ilang linggo bumuhos ang ulan. Pagkatapos nito tumubo ang mga malulusog at pulang-pulang kamatis sa hardin ni Peles. Peles, wow, ang dami, ang ganda ng mga bunga. Lando, namangha. Ang galing mo, Peles. Totoo nga pala, ang daming kamatis. Nang makita ito ng mga kapitbahay, lumapit sila kay Peles. Aling Marta, Peles, pwede bang bumili ng kamatis mo? Mang Cardo, ako rin, gagamitin ko sa sinigang. Ngumiti si Peles at binigyan sila ng mga kamatis ng libre. Peles, hindi na po kailangang bumili. Iyan po ay galing sa pagmamahal at tiyaga. Laking tuwa ng mga tao sa baryo. Simula noon, natuto rin silang magtanim ng kamatis at naging mas makulay ang bawat bakuran. Kinagabihan, kinausap ni Peles ang kanyang mga halaman. Peles, salamat mga kamatis. Dahil sa inyo natutunan ng lahat na ang tiyaga at pag-aalaga ay may magandang bunga. Aral ng kwento. Ang sipag at tiyaga ay laging may magandang kapalit. Kung ikaw ay magtatanim ng kabutihan at pag-aalaga, aanihin mo ay kasiyahan at biyaya. So, para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.